Hello guys! Magpunta natin ang ating uh, damit na nilabhan. Yung sinampay ko. Check natin kung tuyo na. Para kukunin nat natin. Para iligpit na natin to kasi minsan hindi ko na ano ba, hindi ko to minsan ma, ay, hindi ko minsan ma, ano ba, ma, di ako aware minsan na umulan na pala sa labas kasi andun lang ako lagi sa loob ng kwarto. Ayan. I think ano, tuyo na to lahat. Yes. Oh, tuyo na. Ay, hindi pa pala. Kaya ano natin to ganun. Para yung ganito ba, maano, ma, maano talaga siya. Matuyo tong ganito. Pagbalik ko, pagtapos namin mag pili ng ulam sa labas, kukunin na natin yan. Kasama ko mag bili ng ulam. Hindi sana ako magkain ng lunch.
Unsa daw?
Hindi sana ako magkain ng lunch.
Vlogger, oh. Hi guys.
Hi.
We're so wow, naka-iPhone.
<laughs>
<laughs>
Pero ganahan ko magtagalog, sa sagulan ako Bisaya kay para I can express myself freely. La.
My very actually my I have a messy hair today.
Ah. Uh, la.
Uh, today.
Ang oras natin ngayon is one thirty p m
Wow. Oh, so it's already Sunday.
Yes, hindi. Si Sunday, Saturday.
Ay, sa ay Saturday pala.
Oh. Uh, hindi sana ako mag-lunch ba?
<laughs>
Nag-invite siya, magbili daw kami ng ulam sa labas.
Yeah, para makakaon pa siya sabaw kablo ka guys. Iyang sudan bitaw no kay kuan kanang corned beef bali du, duha na ka duha ka day iyang sudan.
Corned beef. Dili.
Ay, gahapon yung sudan three
Three. Three meals na to.
a day.
Dili, kay sa night man to din. Breakfast and lunch.
<laughs> Grabe ka budget.
Eh, ma- maliit lang kasi yung kain ko.
Oh, para siyang Chinese guys.
Kasi mag-ano, <laughs> kasi mag-ano, mag-diet ako kasi may event kami ba.
Mm, para siyang Chinese. Ano mag-ibig?
Mag-wear-wear ako ng dress pero I'm not sure kasi kapoy man, oy.
<laughs> Ay,
<laughs> Magbili kami ng ulam, maghingi kami ng free sabaw. Pag hindi magbigay, hindi kami magbili.
kasi ang sarap. Correct.
Na.
Correct.
<laughs> Asa dapit?
With, ah, oh my God, they are closed.
Ah, close.
Ngayon batong be.
Ay, kalami silang kwan, oh. Silang masaging. May kalabasa, may maliit silang ano dito, market. Hala, lami ang saging. This is, wait. Kuan, kanang sana, oy. Ah, lakatan. Ay, tagpila. Ah, seven plus each, oh. Ish, kaysa, ah, maliit man siya, uy. Gamay man siya.
Ayan, chicken. Pwede siya.
This is grapes. Lemon, orange. Lalami ilang orange, oh.
Batong na lang din. Tapos may ka na kuhan sabaw.
Tagpila yung orange. Tagpila ne.
Wala kayong sili.
twenty-five ang isa.
Hala, pila, pila isa kani.
Hoy, matangtang. Kilo.
Ang, ang isa lang kabuko.
Bula diri oh, wala forty-five. Suka ana. Bili na kayo dito, guys.
Ako di ba? Bahala, importante kay daghan ang kuan, sir.
Mm.
Ang ubak man gud na mo ni may kuan.
Kay ano, twenty-five siya dapat ako og sir.
Hello. Hoy, mahal ang mga ingredients ngayon.
Mm, pikas galit ah, char, char. Wa, wa, mm.
Unsa to sa wow.
Mm, sobra jis.
Mm. Ay <laughs> ay di ay.
Second floor.
Kay kun
Diri na ay mag-video kay dire sa babaw mo na dire.
Wala pa.
Ah.
Wala pa na plano sa mga amo.
Ah.
Butangan na puhon. Third third floor.
Tip, kanang marketing diya, sino?
Oh. Kay daghan ba kay magkuan, mag chill chill.
Marketing.
<laughs> Butangan ng third floor kay adto mag
Oh, mag chill. Ay.
Tawag mo uyab.
Ay, taas ilang extension oh. No?
Bilisan mo.
Kit nindot og kanon dito kanang si tawag ano eh.
Hindi na mo mabutan.
Sino ba to?
Design na niya para sa katong sa Davao ba nga ang coffee shop bitaw kay tindahan din.
Man, unsa man?
Nindot kay sa sulod pag enter.
Bakit ka tumawag?
Uy, kaingit ba? Kasakit mo naman eh, sabot.
So nag-inom kag ininit?
Wala sa bunya.
Oh, faster.
Wala gatag yung papang sungkinta ganiya.
Aha.
Wala pa.
Yes, magkuha muna kami ng sili. Hindi namin to tanim. Magkuha lang kami.
Baka ma-poison kami, guys.
La. Sa imong gikuha? Ay, limon. No?
Ni ni ko ni ni ko pero baka mga prutas dito.
Oh, bitaw no.
Puta kayo nga, di pa kami hinom.
<laughs> Oh, dili ko magkinamot.
Mao na. Damot ra pa eh.
Ay, lami kag bulad.
Hmm.
Ka tilaw kag bulad nga kuan kanang ay, bulad. Uy, kato kong gipakikaon sa imo ba? Ay, lahi to.
Kuan, pusit.
Lahi to siya, kuan man to siya. Nukos man to siya nga bulad din.
Hmm, dayon.
Nay bulad ron nga unsa kay tawag ana oy? Basta nay tambok. Lami kay na siya nga bulad.
Ha?
Like kanang mura siya kuan.
Tamo ka na ibulad. Sabot.
Kanang hmm? Lami kay sud-an oh.
Hmm.
Tulo ka klase.
Mm-mm.
Bulad. Talong.
Mm.
Hindi ko ng batong eh. Okay. Wala lang.
Mm.
Ganahan ka dam tubig.
Mm, bug, sabog na.
Wala po na ako nagituhag.
Di mo ko laway conscious.
No.
Basta, basta, ako na ko sa ilara.